Natin, sir.
Dito, sir, kasi ano, nag-push up ako sa ano lang ba, yung parang ganun lang.
Railings, parang yung mga...
Oo, oo. Kasi nagwo-walking ako araw-araw eh. Sinubukan kong mag-push up. Dito may ano, alam ko doon nagsimula eh.
Parang may pumitik.
Oh, no October pa to eh, o November. Nakatatlo na humawak eh. Isang bulag, isang therapist, tsaka isang ano, focus-focus. <laughs> Ganyan-ganyan lang kasi. Eh, hindi nagbabago eh.
Hindi babago. Sige.
Tapos to, tapos ito hindi ko may hindi 4.
Napang-apat na ako.
Sa kanan.
Pina-x-ray mo yan dyan. Alin na masakit? Siko? Tuhod?
Hindi, hindi, iba yan, magkaiba.
O...
<laughs>
Hindi, alin yung masakit ka ako? Siko ay yung tuhod o yung singit? Bakit di mo madi-4?
Meron, mula dito pag ano.
Okay, sa kabila.
Ako itong kabila eh.
Okay yung kabila. Yun ang pumipigil sa kanan.
Oo.
Sige. Kailan nagsimula yan sa singit mo?
Hindi ko alam eh. Minsan, minsan ganyan ako. Sabi ko, hindi ko na may ano.
Bigla ka na lang nagulat. Hindi ko pala kaya.
Oo, hindi ko pala kaya.
Hindi mo na alam kung kailan.
Oo.
Yun lang. Sige.
Masakit ba yan, sir?
Hindi. Malapit ka na, sir, mag-frozen ha. Tumitigas na.
Oo nga, oh.
Ito, oh. Kumbaga, ito very easy.
Umabot na nga ako sa dito eh. Tsaka dito sa braso.
Ito.
Yan, yan oh, masakit.
Tignan mo, bago umabot sa pagdikit, sumusunod na yung katawan niya eh.
Ah, ah.
Frozen yan, sir.
Ah, frozen ba to?
Part na ng frozen kasi, pero hindi siya super frozen. Meron kasi maaring bursitis yan or tendonitis. Kasi yung pinakamasakit yung adhesive. Adhesive capsulitis. Yung sa inyo, maaring bursitis yan.
Saan nakuha yun? Saan mo nakuha yun?
Bigla ang pagkilos.
Yun nga. Siguro pag push up ko nga.
Baka wala kayong stress stretching. Wala man kayong ganun-ganon. Tapos,
Oo, parang nag-stretching ako yung araw na yun. Parang di yata pala ako pag-stretching eh.
ayan. Tapos, may pumitik. Tapos, siyempre, kada tulog natin, naiipit.
Oo, naisip. Kasi kanan ako natutulog eh. Na ano eh.
Ayan, yan na. Mama, ayan oh. Yan, tendonitis, tsaka yung subacromial bursitis. Mamamagayan niya, kaya tutukod.
Kaya sumasakit ano.
Ayan oh, kaya mo hindi mo maigano, no? Pag ginagano mo, talagang tumutulak yung katawan mo.
Oo.
Dapat yan, pag ginanon mo, maabot mo kagad yung tenga mo.
Ah, malambot.
Pero pag nangyayari, pag malapit na sa tenga ito, ayaw na, tukod na.
Mm, oo, oo.
Kasi, namamagana yung sa may ano, yung tinatawag na bursitis.
Pero ano pa, maayos pa.
Kaya yan. Kaya.
Pag natutulog kasi ako, hindi ko namamalayan, nasa kanan pala ako nakatagilid. Kaya mamaya gigising ako, masakit.
Minsan, 4 na oras tayo nakatagilid, 5 oras, ganyan, 3 oras.
Mm.
Okay, relax na. Yun.
Naka-uniform ba si Sir Roy?
Hindi ko nakita eh.
Relax lang. Hindi. Aray ko. Aray. Okay. Woo! Sigaw nyo lang pagka may pain. Huwag kayo matakot. Dapa kayo, sir. Hubarin nyo muna yung shoes nyo, dapa kayo. Yung mukha nyo sa butas. Yan, yung komportable kayo. Okay, relax lang. Subacromial bursitis. Sarap.
Tatlo yung
Tako, tako. Oo, dito ang frozen eh. Taga saan kayo, sir?
Mandaluyong, sir. Vergara.
Vergara?
Aha.
Kaya pala. Familiar kayo sa akin. Tagal ko dyan sa ano, Hulo.
Ah, sa Jolo kayo?
Tagal ko dyan sa Hulo.
Kapit-bahay na pa tayo ng barangay.
Yung gumawa ng ano dati. Driver ako ng truck dyan dati.
Ah,
Di ba dati nung 2011-12, ginawa yung gilid nung
Taas niyo po yung balakang tay.
eh.
Balakang po.
ano, yung Ilog Pasig, di ba nilagyan ng ano yung walling?
Ah, ah, ah.
Yan, tsaka yung, di ba, yung gilid ng magmula Vergara, yung may mga pula-pula ng pavements.
Ah, ah.
Yan, kami nag-contractor dyan dati, ninong ko contractor dyan.
2011 lang, bago lang.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Pati yung San Jacinto na yan, yung sa may silo. Sa may silo mismo, yung paghukay ng ano sa may kalsada,
Tiramito.
Ah, ah.
yung ginawang sa ilalim. Yan, sa amin din yan dati. Kami
Last year ko kayo nasubaybayan eh. Yung pala, pupunta pala ako dito eh. <laughs> Subaybayan eh.
<laughs> Si ano pa rin ang ano dyan, di ba?
<laughs> Topet.
Si Maglaki.
Maglaki.
Maglaki pa rin.
Ang ano no, barangay ano?
Kapitan.
Sa ano, sa Jolo, sa Vergara.
So, ay hindi sa Vergara, hindi Maglaki.
Sa Vergara, De La Cruz eh, dati.
Sa Ulo. Sa Ulo. Kasunudan lang yung Vergara na yun eh, di ba?
Ah, magkapit-bahay lang, ano, magkapit barangay.
Vergara.
Tagal ako pinahirapan yan, sir.
Tanggal na ito. Kailangan nyo ng konting tiis kasi ito semi-frozen na to. Malapit na to magano. Pagka ito nag-adhesive na, pakat na ito. Ano na eh, medyo warning-warning na eh kasi itong bursitis na to, talagang tutukod to rito pag kaya sumusunod yung ano mo, katawan mo, sumusunod na pag inaangat.
Katawan. Oo nga.
Ngayon, ang makocompensate niyan, itong muscle na to, pag ganyan, pag ganun, pag ganyan, damay-damay na yan, pati dito, yan oh.
Mm. Oo, damay-damay na. Oo. Pati braso.
Yan, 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 oh, yan, yan.
Yung sa braso ang mahirap, kakangawit na masakit.
Madadamay na yan. Pero lambingin nyo lang din ang ano yan. Haplos ng pagmamahal, ganyan nyo lang yan oh.
Ang langis, oh.
Oo, bumili kayo ng pau. Kasi ito, yan katulad niyan, ito, tama yung cuts na yan.
Oo.
Pero dito sa gitna, dapat walang cuts yan dyan. Walang bukol.
Mm.
Muscle spasm yan, stiff muscle ang Dali.
Oo.
Inspectos ako pa ng isa. Last na to.
Mm.
Thank you. Yun ang inaabangan natin. Tapos, ganyan-ganyan nyo lang yan. Araw-araw lang. Ganyan.
Oo. Habang naglalakad ba?
O, tapos, ngayon kanina pumipigil, di ba? O, ngayon tignan mo.
Yan, pa konti na lang.
Konti na lang, oh. Kanina pag nandito na, tumutuloy na yung katawan mo.
Dito, dito. Oo.
O, yan, oh. Kahit pa paano, abot na sa tenga mo.
Mm.
O. O, anong difference? Ngayon, ganito ang stretching nyo, sir. Ganito. Ganito kayo. Yan. 1, 2, 3, baba. Tapos, yan, ganun kayo. Yan, o. Tapos, round. Lakasan nyo. Wala nang masakit yan dyan. Kayang-kaya nyo na yan. Yan lang palagi ang exercise. Tapos, once na matapos kayo mag-exercise, lambingin nyo naman ngayon ng pau. Mga ilang linggo, wala na yan. Tapos, abutin nyo to. Abutin nyo to. Sige, ganun nyo.
Mm.
O yan, kita nyo, mataas na. Unti-unti na yan, mabibinat.
Oo, kasi pag ginaganyan ko yan dati, masakit eh. Kasi may nakita akong ganyan eh.
O, ngayon, kita nyo.
Gaganyan mo lang. Puta, di pa ako ba? Ano, sakit na eh. Ganyan na naabot ko na.
O, ngayon, o. O, kita nyo. <laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> Thank you. Kailangan nyo lang ng, basta maglaro siya ng maayos dun, yung head humerus.
Sige, oh.
Okay. Sige, thank you.
Sir, baka ano ah.
No.
Kaya,
Si sir ang gumagawa nito, oh. Mga bubog daw yan. Ayan, Senator Bong Go.
pinagawa ko 8 feet, sir. Divine Mercy sa simbahan ng Quezon.
Ayan, oh. Oh, si Senator Bong Go. Frame, bubog yan, oh. Galing, oh. Artistic talaga mga Pilipino. Oh. Oh, anong number nyo, sir? Sino ko kontakin?
0956 048 5024.
Oh, 0956 048 5024. O, ayan, pwede nyo pagawa yan.
Tawagan nyo na si sir. Baka sakaling may mga yung pwede nyo regaluhan nyo, kunyari, mga grandparents nyo na alam nyo, kunyari, general, or mga merong mga, basta mga politiko or alam nyo, idol nyo yung lolo nyo, nagtrabaho sa mga ano, pwedeng nakaganon siya niya, no?
Ah, may general na akong ginawa eh.
Send nyo lang yung picture, tawagan nyo na yung number niya. So, kahit pa paano makaka-discount kayo niyan, banggitin nyo lang pangalan ko.
Yan sir, oh. 8 feet.
Ito matindi, 8 feet oh.
2.5 buwan kong ginawa yan.
Halos ano, halos perfect oh.
Altar yan ng ano, sa monasteryo.
Laki oh. 2 buwan mahigit.
2 buwan kalahati. Kaya lang, eh, tsambahan lang naman ang gawa.
Very talented pala to sir.
Kasi hindi naman kaya lahat ng tao. Hindi.
Sa mga malay mo, makakuha tayo ng mga politician, di ba?
Oh, salamat sir. Idol ko kayo sir eh. Kasi ang lagi ako nanonood ng ano niyo.